Guys, tingin tayo ng atis ngayong umaga. Baka may atis na hinog. Kasi madami ng bunga. Ay, may hinog nga ah. Ayun guys, so, may hinog oh. Tingnan na natin. Buksan natin yung gate. <clears throat> Ayan na nga. Mayroon no. Ayan siya oh. Yan, hinog na yan guys. Hanggang maghapon yan, hinog na. Madaming po, ano, bunga oh. Yan. Nag-ulan kaninang umaga. Daming puno bunga. Yan pa. Tapos dun sa taas, ang dami. Ayan ata, hinog na rin, oh. Tapos ito. Yan. Dami ng bunga na naman ng atis ko. Yan. Guys, kunin na natin yung atis. Ito na guys, yung aking atis na nakuha.